Ang taong 2023 ay malapit nang matapos. Naglalakbay tayo sa mundong ito tuloy-tuloy. Hindi natin pwedeng pigilan ang paglipas ng panahon. At habang tayo ay nabubuhay, tayo rin ay patuloy na nangangarap. Ako'y nakatitiyak na karamihan sa mga tao ay nangangarap na maging mayaman, sapagkat ang mayaman ay maraming pagpipilian. Kapag ang tao ay mayaman, nabibili niya ang mga damit na gusto niyang isuot, ang sasakyang kanyang masasakyan. Napipili rin niya ang gusto niyang lugar na pupuntahan kahit anong oras. Handang-handa siyang harapin ang sanlibutan kahit anong gusto niyang bilhin sapagkat may kakayanan siya, may sapat na halaga upang mabili ang ninanais niya. Kung isa ka sa mga maraming naghahangad na yumaman at hindi mo pa naabot ang kayamanang nais mong makamtan ngayong 2024, handa ka na bang yumaman? Paano ka yayaman? Upang maabot mo ang iyong pangarap na yumaman ngayong taong 2024, sagutin mo ang mga sumusunod na katanungan ng personal. Number 1, ano ang pakahulugan mo sa salitang mayaman? Kailangang malinaw at tiyak ang sagot mo. Halimbawa, ang mayaman ay malusog, maraming kaibigan, maraming kamag-anak, at mayroong 500,000 million pesos upang may pambili siya sa lahat ng ninanais. Pansinin, eksaktong halaga ang kailangan mong sabihin upang ito ang iyong maging guide sa pag-abot mo ng iyong pangarap na maging mayaman. Number 2, kaya mo bang maging mayaman? Kung hindi ang sagot mo, dapat mong i-revisit ang iyong mindset. Tandaan, pwedeng magbago ang isip kapag pupunlaan mo ito ng positibong binhi. Marahil kaya ayaw mong maniwala na yayaman ka sa 2024 dahil sa mga pagbagsak o pagkabigo na dinanas mo noong 2023 at sa mga nakaraang mga taon. Isipin mo, lahat ng naging mga mayaman ay dumaan sa mga pagsubok o pagbagsak. Kaya lang sila yumaman dahil naniwala sila na mayroon silang kakayahan na maabot nila ang inaasam na kalagayan o kayamanan. Kapag oo naman ang iyong sagot na handa kang yumaman at alam mo na kayang-kaya mo ito, Mabuti ang iyong mindset. Ipagpatuloy mo iyan at tiyak ngayong 2024, ikaw ay yayaman. Congratulations! Nasagot mo na ang dalawang pangunahing katanungan upang ikaw ay yumaman ngayong 2024. Ulitin ko, sagutin mo ang tanong na ito. Ano ang pakahulugan mo sa salitang mayaman? Malinaw at tiyak dapat ang iyong sagot. Number 2 na katanungan, kaya mo bang maging mayaman ngayong 2024? Kapag ang sagot mo ay oo, halika, sundan natin ito ng tamang pag-iisip at paggawa. Ano ang gagawin mo upang yumaman sa 2024? Isipin mo at maniwala kang ikaw ay magkakaroon ng eksaktong halaga o ari-arian na gusto mo. Kailangan mo itong isapuso at isip araw-araw. Bago matulog at pagkagising ay mabuting sabihin sa isip mo na ikaw ay yayaman. Pansinin, habang sinasabi mo ito, mayroong isang bulong na sumasagi sa isip mo na hindi mo ito maaabot. Huwag mo itong i-entertain. Normal lang yan sapagkat marami ka ng pinagdaanang kabiguan, kalungkutan, mga pagsubok na tila ba nagsasabing hindi ka na yayaman. Pero kailangan mo itong paglabanan. Kailangan mas malakas at mas paniniwalaan mo ang bulong na ikaw ay yayaman sapagkat kaya mo ito. Kaya mo pagdaanan ulit ang mga pagsubok, subalit alam mo na kung paano mo ito haharapin. Kapag malinaw na sa isip mo at ikaw ay kumbinsido na tiyak na tiyak na ikaw ay yayaman, kailangan mong isagawa ang iyong nasa isip. Kailangan mong maisakatuparan ang anumang naiisip mo na magpapayaman sa iyo. Huwag kang titigil na hanapin ang mga gawain o bagay na tutulong na yayaman ka ngayong 2020. Ang pagyaman ay may tamang formula. Hanapin mo ito. Kapag nakita mo, huwag na huwag mo itong palalampasin at bibitawan pa. Ang pagkakataon ay ibibigay sa mga taong kusang nagpapakasipag, nag-iisip kung paano makakamit ang tagumpay. Ang tagumpay ay ibinibigay sa taong masisipag.
May pagpupursige at may determinasyon maabot ang kanyang pangarap. Ngayon, sabihin mo sa sarili mo, ngayong 2024, yayaman ako. Kahit anong mangyari, yayaman at yayaman ako. Lagi mo itong isaisip araw-araw. Samahan ito ng paggawa na kahit anong mangyari, gagawa at gagawa ka upang ikaw ay yumaman. Kapag nagustuhan mo ang video ito, ako'y nakikiusap. Maaari po bang paki-like and share at paki-subscribe na rin ang channel mo to. Sapagkat ang channel na ito ay mag-a-upload ng iba't ibang mga inspirational videos upang patuloy na tayong lumaban sa mga pagsubok, sa mga pagbagsak na ating pinagdaanan. Ngayon ang tamang panahon upang tayo'y umahon. Ngayon ang panahon upang tayo naman ang yayaman. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.